Panandaliang kalimutan ang trabaho. Magpahinga, mag-enjoy, tumawa kasama ang mga tinuturing nating kaibigan, hindi lang basta katrabaho. Minsan, kailangan din nating makalanghap ng sariwang hangin at kapayapaan. Sa videong ito, tayo ay lalayo at magpapalamig sa isang lugar kung saan sariwa ang hangin, malamig ang klima, lunti ang kabundukan at mga kagubatan. Isang paraan na rin para maging matibay ang pagsasamahan, hindi lamang sa loob ng trabaho. Sabayan nyo kami na bumuo ng istorya dito sa Mountain Story PH.
Dito na kami sa may istansya at kasama ko ang aking mga ka-team.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ano lang kami, bali tatlong sasakyan ay bali apat kasama yung boss namin. Tapos dito sa sasakyan namin, pito kami. Magkikita-kita kami sa gasoline station muna nung isa namin kasama na sasakyan. Tapos update ko ulit kayo mamaya. Dito na kami sa Uni Oil. Ay mga kasama ko. Thank you, boss. Bali, dalawang sasakyan na kami nandito. Didiretso na kami ng palengke sa may bandang Marilaque Highway. Tapos imimit na lang namin yung iba namin kasama kung mag-i-stop sila ron. Eto at paalis na kami. Dito kami dadaan sa may Manggahan Pasig papuntang Marcos Highway.
Let's go.
Kaya mga kapatid, tara samahan nyo kami sa aming adventure. Let's go!
Let's go!
Dito na tayo sa may palengke. Mag-stop over muna tayo rito. Check natin kung nandito na rin yung iba natin kasama. Bali, doon kami specifically mag-i-stop sa may Hills Gasoline Station. Dito na kami sa may palengke at kasama ko ang buong team. <laughs> Pogi, pogi! <laughs> Mamalengke lang muna kami ng mga kulang pa namin na pagkain. Tapos diretso na kami sa Mountain Story PH. Ayan na yung ating chef. Namamalengke na ng mga <laughs> Ito yung mga chef natin, si Boss Roman, si Ninong Rice, <laughs> tapos si Manny. Manny Pacquiao! <laughs> Tapos bibili rin tayo ng bigas, 6 na kilo. Dito naman tayo sa prutas, lemon,
Yung kanina may naglalaro ko dun, oh, mga bata.
itlog, Eggman. Ninong Rice, kamusta?
Hipon, pare.
Dito na kami sa may Mountain Story PH. Tapos sakto yung dating namin, biglang umulan. Tignan natin kung magtutuloy-tuloy itong ulan na to. Pero dito sa part na to, malamig raw talaga kapag hapon, tapos sa gabi. Tapos samahan pa ng hamog, tapos samahan pa ng ulan. Kaya mukhang masaya to, isang malamig na gabi. Balikan ko muna kayo mga kapatid at check natin yung mga gamit at mag-asikaso tayo at check din natin yung team natin. Ito na ang mga boys. Boys, Money P. Saka si Ninong Rice, si Krister at si Boss Roman. Ito yung pinaka-kitchen nila rito. Tapos inayos na namin yung mga pagkain, tas cooler. Tapos yung mga vegetable sa fruit. Nagluto na rin ng finger food. <laughs> Ang lasa niyan?
Isa lang pala dapat, no? Lasang pwede na.
Pwede na. <laughs> Dito na kami. Tapos aalis lang muna kami ni John Ray. Bibili muna kami ng yelo saka tubig. Tapos ito naman yung dining area. Ayan ang mga girls. <laughs> Girls! Except you! <laughs>
Kasi kuya, dito lumiligo. Kaya nga eh. Dapat mo pa inano.
Ang pagkain natin, ano yan?
Bicol Express, laing.
Bicol Express, saka laing. Kain na mga girls. Umalis muna kami, kasama ko si parang John Ray at si paring Wa. Maghanap lang muna kami ng tubig saka yelo.
Ito ba yun, kuya? Ito, kuya. Federico.
Eto, hanap muna kami rito kung meron silang binebentang tubig saka yelo. Pabalik na kami ng Mountain Story PH. Nakabili na rin kami ng yelo, alak, saka tubig. Kaya kompleto na tayo. Ito yung loob ng room namin. Bali, inoccupy namin yung buong Mountain Story PH. Meron siyang Sinay 1, Sinay 2, tapos dalawang pang-couple, yung tipi house. Ito yung Sinay 1. Same lang din siya ng Sinay 2. Bali, yung mga girls nandito sa kabila, tas kami mga boys dito. Meron siyang sala or sofa. Tapos nandito rin merong tables, may mga mugs pag magkakape. Tapos ito may pa-welcome pa sila sa amin. Welcome to Mountain Story PH Med Central Team.
Tapos, ayan yung ilaw nila rito. Tapos may CR din. Ito yung loob ng CR nila. Tapos, akyat tayo sa taas. Loft style siya. Ito naman yung taas niya. Siguro kasya rito 6. Kahit nga 7 eh. Depende sa mga matutulog. Pero yan, ito yung taas nila, yung tulugan. Tapos yung sopa nila, nako-convert siya into bed. Kaya pwede rin maging tulugan. Baka mamaya dito na lang din kami. Tapos, electric fan, walang aircon dito mga kapatid kasi malamig talaga rito. Ngayon pa nga lang medyo ramdam mo na yung lamig. Dito tayo sa may terrace nila. Ayan yung mga kapitbahay natin. Tapos ayan sila oh. Pre! Hey! Ayan yung swimming pool nila, dalawa. Tapos dun sa dulo, yung pangalawa, merong glass. Habang nagsiswimming, ayan ang view.
Yun guys, nasa outing pa rin kami. Bali, nagluluto na sila ngayon ng dinner namin. To si Boss Roman. Boss Roman, ano niluluto mo, Boss Roman?
Bulgogi.
Bulgogi, yan. Bulgogi. Then, ito yung rice namin.
Sisig tofu with tofu.
Tapos, ito nga pala si Boss Manny, isa naming cook. Boss Manny, ano niluluto natin?
Sisig tofu.
Sisig tofu daw. Ayan.
With tofu.
Okay. Tapos, punta naman tayo dito kay Otepi. Ang isa pang chef, si Ninong Rice. Ito. Ninong Rice, ano niluluto natin dyan?
What's up? What's up mga pare? Nagluluto tayo ng sizzling liempo.
Optional ba?
With liempo. Hindi optional, mandatory.
Mandatory. Okay guys, ikot ko kayo dito habang nag-aano kami.
Mandatory.
Ikot namin kayo dito. Ito nga pala si, ano, si Boss Machu. Boss Machu. Boss Christian.
Hey, shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan sa Bulacan.
Ayan. Yan. Eh, shout out guys. Ito kung makikita nyo, medyo madilim na dito guys. Yan, nakita nyo madilim. Madilim na. Dito. Punta naman tayo dito ngayon sa ano, maging kainan namin. Okay. Yan. Guys, kaway kayo guys. Nasa vlog kayo. Ito si Sir, may sakit. Masama pakiramdam niya. Si Gladys, si Ate Ems, si Miss Debs, si Pau, si Kaibigang Oso, si Jessa. Yung pagkain namin guys. Tapos ito, may dumating na artista oh. Si Boss Bonnie. Ano tayo sa mga girls? Mag-interview tayo dito. Ito, si Pau. Ay, shala. Ayan si Kaibigang Oso.
Tapos si Jessa. Si ate.
Sabi mo sa mga girls.
Ayan, si ate.
Uy, Ate Debbie. Ganap na ganap.
Si Ate Ems ito. Ate Ems. Yun guys, mamaya update namin kayo kapag kumakakain na kami. Bye guys. Okay guys, luto na yung niluto ni Boss Manny na ano, sizzling tofu. Tapos yung niluto din ni Boss Roman na bulgogi. Quality yan guys. Kung gusto nyo, pwede kayong nagke-cater sila guys. Ito si Ninong Rice namin. Malapit na rin matapos yan. Gutom na gutom na yan. Di pa yung nagbabanlaw mula kanina.
Gusto niyo ba, liempo?
Okay guys. Guys, kakakain na kami.
Kain na guys.
Ayan, mga first blood guys, oh. Ayan, oh, si kaibigang Oso, oh. Umiikot po, oh.
Pwede pangalanan mo naman ako.
Si Marge, ayan. Si Ate Ems. So guys, kain lang kami. Balikan namin kayo mamaya after kumain.
Dito na po kami sa kwarto namin at matutulog na kami. Balikan ko na lang kayo bukas.
Good morning at maulan ang umaga rito. Mahina lang naman yung ulan pero tuloy-tuloy. Kaya sobrang lamig at hindi tayo makakapagpalipad ng drone mamaya. Pero tingnan natin kapag ka humina na siya at nawala. Kape muna tayo. Yun oh, bagsak pa.
Good morning, boss.
Hey, good morning nga pala sa inyo dyan sa China.
China. <laughs> Morning. Ay, nagluto siya ng almusal. Sarap yan, bossing ah. Nan kay Eric?
Kinain natin kanina.
Dito kami ngayon sa trail sa Mountain Story PH.
Well, ready na kami maging story.
Pababa pa siya, yung trail niya pababa pa eh. Di lang natin alam kung hanggang saan yung pababa na ito.
Iwan niyo yung mag nyo dito.
Iwan ko muna.
Palatandaan.
Yan.
Baba tayo hanggang dun sa kung saan tayo makakaabot. Marami naman tayo eh. Ayan o. Ooh, adventure.
Adventure. Oh, mga vloggers, ano, kaliwa kanan ba?
Eto, meron dito. Kaliwa kanan. May papunta sa kanan, may papunta sa kaliwa.
Comment down below.
Pero ang pagdesisyonan namin, pabalik na lang.
Huwag na lang tumuloy.
<laughs> Kasi baka mamaya hindi namin alam kung saan kami aabutin eh. Tuloy-tuloy lang naman yung trail niya. Isang diretso lang, pero eto obvious naman dito kami.
Hindi, mas maganda dito tayo dumaan kasi parang hindi ito yung daan eh.
Hindi, obvious, eto yung daan.
Try natin. Kaya nga eh, pero try lang natin to.
O tara, game.
Si Matthew dito tayo. Uy, delikado naman yan.
Ayun si Manny, uy.
Awa.
Nagagalit si Kuya.
Guys, hati-hati. Tatlo. Tatlo dito, tatlo doon.
Tignan natin kung anong gagawin natin. Pero ang ganda rito.
Lugi kami.
Bawal daw, sabi ni Kuya.
Hindi, may trail pa kaso talagang puro pababa na.
Tsaka matarik, delikado, madulas.
Pero may handle naman na ginawa. Kaso ang iniisip namin pabalik. Since matarik yung pababa, grabe rin yung paakyat na ito. Ayan. Kaya babalik na lang muna kami. Ito yung sinasabi ko kaya ayoko nang bumaba. Hingal.
Ha?
Ano, hingal?
Yan.
Dito meron mga tanim-tanim pa sila rito siguro. Ayusin pa nila. Ito. At lumalamig na dahil ito lang yung hamog oh. Yan.
Bumaba na nga yung hamog. Ba't yung iba kita sa camera? Ang gamit sa camera.
Tapos meron dito bonfire area. Kaso hindi namin nagamit ka gabi. Kasi doon lang kami sa may, eto, ayan yung sa may Marilaque. Kumakapal na yung hamog. Tapos ito, malapit na kami sa mismong Mountain Story PH. Bike na muna tayo, tapos kain na muna tayo para ligo na rin, tapos pahinga ng konti, pack up na, uwi na.
Ito na lang. Yung piningasan ko. Laki.
Maayos at masaya ang pag-stay namin sa Mountain Story PH. Dito, mas nakapagbigay kami ng oras sa bawat isa. Hindi lang to tungkol sa trabaho, kundi tungkol sa mga personal na buhay. Oras para makapagpahinga, makapagmuni-muni at makipagpalitan ng kwento sa isa't isa. Isang paraan para mabalanse ang trabaho at ang mga personal na buhay. Kahit mas marami ang kwentuhang kulitan, tawanan, at the end, meron ka pa ring mapupulot na aral. Pagbibigay ng respeto sa isa't isa, pakikipagkapwa-tao, at maparamdam na meron kang kasama at hindi ka nag-iisa. Magkaroon man ng pagbabago, meron tayong babaunin na mga alaala. Maraming salamat, sana ay mapagpatuloy pa natin ang ganitong gawain sa mga susunod na buwan o taon. Ito ang aming istorya dito sa Mountain Story PH.
Ayun mga kapatid, at pauwi na tayo. Natapos na ang isang masayang adventure ng buong team dito sa may Quezon Province along Marilaque Highway sa Mountain Story PH. At kasama ko dito yung mga ka-team ko. Tapos etong nasa harapan, kasama rin natin. Tapos may dalawa kaming kasamang sasakyan na nauna na. All in all, goods yung Mountain Story PH kasi nag-enjoy kami at napakaganda ng place. Recommendable siya sa mga gusto ng nature, tapos at the same time maganda yung pwesto, yung tutulugan. Ayun, muli mga kapatid, from Lakwatsero, #projectlaboy. Happy travel and peace! Yo!